Guys, yung mga bago nilang kulay, no, na pwede, uh, bagong kulay ng Honda Click one two five i version three. So ito yung mga two-tone nilang kulay dito sa Motortrade Alabang. So kung gusto niyo na bumili ng motor, yan, so punta lang kayo dito sa Motortrade Alabang at available na itong mga bago nilang kulay na two-tone color, at meron din silang mga yung uh, standard variant na mga kulay. So ito two-tone dahil dalawang kulay ang meron sa body or sa flarings ng bawat motor. So meron tayong red dito, tsaka meron tayong blue na may white. Ayan. So kung gusto niyo kumuha guys ng ganito sa Motortrade, ito pala yung down payment niya guys. So five thousand five hundred, tsaka yung monthly installment niya for thirty-six months, aabot siya ng four thousand sixty-five. Pero may rebate pa yan guys. So dito sa Motortrade, ang rebate nila is two hundred pesos. Ayan. So parang three plus na lang kung maaga ka magbayad. Ayan.